Guys. Ayan guys, nga available pa po yung ating mga backpacks, mga school bags natin. Ayan, located lang po dito sa aming bahay. P M lang po sa may gusto. Ayan. Meron din po tayong Sting Cobra. Ayan, mga ano siya. Ayan, Sting at saka yung Cobra. Yan naman po yung ating ice. May ice candy rin po tayo guys. Ayan, meron din po tayong kunting school supplies, mga tsinelas. Ayan. Marami din po tayong chichirya na pagpipilian, pero ito po yung aking paborito guys. Yung naubos, halos maubos ko na yung isang pack niya. Ah, meron pa po tayo dito. Pagod na, hindi na kaya. Tsaka wala na ring space na paglagyan. Ayan. P M lang po sa may gusto. Welcome po ang lahat. Ayan. At saka yan po akong higaan guys. Dito po ako. Guys, yan po akong higaan. Dito po ako natutulog. Hindi po yan for sale. <laughs> Okay. Thank you for watching. See you again on my next vlog. Have a good day everyone.